Okay, good day, no? So, meron tayo ditong ano to eh, surface na lamesa. So, bumili tayo ng computer table. Computer table yan ay yung ano, paa. Ayan. So, napansin ko lang, ayan oh, medyo mahina siya. Yung surface ng carbon fiber to eh, na sticker lang to, tingin ko. So, yun, meron siyang damage yung pagbili natin sa Shopee. So, madali siyang madamage. Ayan, damage na naman uli dito. So, bago pa madamage ang lahat, po-protection na natin to, no? So, try natin i-epoxy resin, no? Yung clear. Top coat na clear, parang ganun. Pero clear lang kasi may design na siya na carbon fiber, no? So, bago siya masira, para di siya masira pala, no? So, epoxy resin natin to. So, may nabili naman tayo dyan. Try natin kung tatalab, no? Tingnan natin kung anong ma-encounter natin. Pag pumalpak, lagot, <laughs> no? Sige, testing. So, bago yan, bago natin lagyan, no? Ayan. <laughs> Tawag ba dito? Painter's paint. Painter's tape. Oh, lalagyan natin dito sa kantuhan kasi problema yan pag pinuhusan mo dito ng resin. Kakayat lang ng kakayat dito sa gilid, sa mga gilid. So, haharangan natin ng painter's paint. Ayan, medyo iaangat lang natin ng konti sa pinaka-surface niya para hindi kumayat dito sa gilid. Sana lang walang maging epekto sa ano, sa resin. Tingin ko kaya naman yan. Kasi ito yung resin natin. Galing Shopee. Walang tatak. <laughs> Metallic epoxy. Ay, pang metallic epoxy. Pwede itong lagyan ng ano eh, powder. Anong tawag nila doon? Ito yung powder. Pero ito clear lang. Mas mura kasi ito kaysa dun sa may tatak. Pero tingin ko same quality lang din naman. So tingnan natin. Tsaka dapat level na level to. Ito nga hindi pa masyadong level eh, pero okay lang. Kaya hindi naman natin kakapalan kasi pantay na to. No? Kung lubak-lubak to kagaya ng semento, yan, medyo kakapalan natin. Yan, kinapalan natin dun, yun, sa may sahig. Pero ito, pantay na pantay naman eh. Para lang hindi magasgasan ng todo paggamit mo na yung lamesa, no? Ayun, may sira na nga agad eh. Okay, so tapean muna natin yung gilid. Angat natin.
Yan. So, painter's paint na lang. Ah, painter's tape. Ano ba to? Ba't kasi English? Dumidikit din naman pag nilapat ng ayos. Pero dumikit naman. Tingin ko hindi na yung kakapit. Tsaka kasi tatanggalin din natin yan mamaya pag napunuan na natin to para malagyan din yung gilid. Pakita natin mamaya, no? Tapos itong may damage, yan, nakikita niya. Sulatan na lang natin ng pentel pen para bumalik sa itim. Okay, itim na ulit. Dalawa yan eh. Ito po. Ewan ko kung bakit na-damage. Hindi ko alam kung si ako ba naka-damage o sadyang may damage. No? Ayan yung nilagpas ha. Ay. Ayan, nilagpas natin ng konti. Ayan, para hindi kumalat yung resin. Tapos mamaya, tatanggalin natin para malagyan naman yung gilid. Dali lang naman yan. Sige. Hintayin natin yung pag medyo tigas-tigas na siya. Gel time niya. Para hindi masyadong kakayat. Pag medyo naninigas na siya, tsaka natin tanggalin yung tape. Maya pakita natin sa inyo, no? Yan. Problema, di siya nagbigay ng lalagyan. Hindi naman ito mahahalo dito. So dito na lang. Nakatape pa pala. <laughs> Tapos, yung panghagod natin, no? Nakarami na to ah. Andiyan pa nga ibang epoxy, oh. Pero pwede pa to. Tingin ka. Ay, matanggal eh. Okay. Yan na rin. Yan, nabuksan na. So, maliit lang naman to. Siguro mga kalahati lang na ito. Kasya na yan. Yung susobra kasi hindi na natin magagamit. Teka lang, hanggang saan ba yung kalahati? <laughs> Hindi puno eh. Hanggang dito. Yan. Kalahati na itong... Uy, malapot ah. Kalahati na itong resin. Wala pa. Tapos kalahati ng hardener. Haluin ko nga muna. Hirap ng mag-isa. Tapos syempre dapat magsasapin kayo, no? Buti na lang, hindi ko pa tinatapon yung karton nito. At saka mga styro. Ayun, ginawa kong patungan yung styro. May styro rin to sa ilalim. Para, ayun, no? Para pag inalis natin yung tape, hindi siya sasayad dito. Pero yan, wala pang kalahati. Okay, lagyan muna natin. Yan. Ito may tsura. Parang naging Kulay, ano, paste nung hinalo yung hardener. Pero wala yan tingin ko. Up! At sana walang bula pag pinahid natin. Since mumurahin to, no? Sana hindi siya bumubula. Yung iba, nag-iiwan ng bula eh. Pag ganun, iinitan natin, no? Haluin lang ng haluin mga 3 to 5 minutes. Ayun, nawala yung pagka-paste, oh. Oh, nag-clear na ulit. Ay! Nagbubula talaga. <laughs> Haluin ko muna. 3 minutes, pwede na to. At umiinit yung lalagyan. <laughs> Baka umusok. Pero bumalik na siya sa pagka-clear medyo. Pain na natin to. Sana lang magkasya. Baka kulang pag kulang, halo ulit. Tingnan natin. Ayan. Buhos natin. Sa gitna. Tansyahan lang yan. Oh, iwan tayo konti para doon sa kabila. Ano yun eh? May design yung lamesa eh. Yung sa likuran ng lamesa to eh. Lusutan ng saksakan. Kalat lang natin to. Oh, siyempre yung gilid mahirap. Kaya huwag muna natin sasagad. Dito muna tayo sa pinakagitna. Mukhang kulang ah. <laughs> Kulang nga yata. <laughs> Pero manipis lang i-apply natin eh. Kasi maselan to. Tingnan natin, pag pangit manipis, hindi kapalan. Pero obra naman na yata. Yung gilid, padaanan na natin ganon. Ayan, ganyan oh. Kasi balik natin. Ayan, pahid ko muna to. Hindi dami pa. No? May nangyayari bang kakaiba? Wala naman. Parang mas mahirap pa to i-apply ah, kaysa sa roller. <laughs> Ni-roller ko na lang sana. Kaso wala tayong roller dito. Napasubo na. Okay na yan. Self-leveling naman to, di ba? Parang mas maganda na makapal ah. Buhos na nga natin lahat to. <laughs> Mukhang pangit pag manipis. Ayun o, kita pa yung ano. Ito makapal. Medyo maganda. Kapalan na lang natin din. Hindi naman ganun kakapal. Pero at least makapal. <laughs> No? Tapos, sige, tingnan natin. Pangit yun. Ayaw magpantay. Lebelado naman to. No? Siguro nawala sa level. So, lagyan na lang din natin. May bula. Ayun na, dami. <laughs> Ba't kaya? So, wait lang. I-blower na lang din natin. Tapos, i-roller ko kaya. Hindi masyadong pumantay eh. Uy, naku, nadudumihan na. Ingat sa dumi. I-roller na lang din kaya natin. Bago natin paputokin, roller muna natin. Kasi ano, ang hirap magpantay gamit ng paleta. Saan ba yung paleta ko? Parang alon-alon eh. Try natin i-roller. Yan, so bago natin i-roller, ito. Cotton roller na. So basahin muna natin roller natin dito. Okay. <laughs> Para hindi maghimulmul doon. Basahin natin dito. Uy! Kalat na. Yan, tayo natin mag self-level ulit. Ito kaya. I-roller pa ba natin? Ito wag na. Ayan, pantay na pantay. Maliit lang kasi. Kuhain na lang natin yung pang blowtorch natin para maputok yung bula na ito. Ayan, dahil bula oh. Kasi pag roller, mabula eh. Kasi i-roller din natin yung nasa gilid na ito. Putukin natin bula. Yan oh, ito, blowtorch. Paano bubuksan to? <laughs> Yan. Bula. Pumutok ba? Putokin lahat. Dami dumami ko nga lalo yung bula. Ano? Pumuputok. Mas maraming maliliit na bula ngayon kasi roller. Pero alisin natin yan. Mawala yan. Alisin ko muna. Ano, kita ba? Mawala, di ba? Putukin ko muna lahat to. Yan.
Kapagod <laughs> magpaputok ng bula. Naperwisyo pa yata nung ni-roller kasi dumami yung bula. Tapos hindi ko alam kung naubos ko ba. Pero yan, antayin natin mga 15 minutes, tanggalin natin tong tape. Para dun sa yung gel time niya na hindi na siya masyadong bumababa kasi nagtitigas na siya. Ay, ito pwede na yata ito. Ito kasi ni-roller natin, ito hindi. So hindi na siya nagalaw. Unahin natin to, tanggalin yung tape. Mga 15 minutes na yan eh. 15 to 30 minutes, pwede na yan. Baka ano nga sa 15 na. <laughs> 30 minutes na nga natin. Yan, tanggalin natin yung tape. Tigas na ba to? Parang hindi pa. Konti pa. Ay, pwede na. Baka tumigas naman kasi yung roller natin kapag sobrang tagal. Wala na tayong pang roller dito. Tsaka nilipat ko ng patungan. Dapat kasi walang sabit sa gilid eh. Kaya tanggalin natin. Oh, medyo hindi na siya bumababa. Para malagyan yung gilid at saka magkabulnong yung kanto. Hindi siya matalas. Haba ng tape. <laughs> Medyo makalat to. Kaya tadtarin nyo ng sapin yung sahig nyo. No? Ito sa kabila. Madaling tanggalin to kumpara sa masking tape. Yan, basta. Magkakalat nga lang ako sa sahig. Linisan na lang ulit. <clears throat> Ganda na to. Mas maganda pa to kaysa dito. Oh, pantay na pantay. Oh. Ito, nagkalubak-lubak kasi ni roller at kung ano-ano pa. Kita nyo ba? Tumulo na pababa. Ayun oh. So, haguran na lang din natin ito. May tira pa naman dito eh. Ayan, bago pa ito tumigas. Ayun, namutok pa. Haguran lang natin pag ganun. Ayan, gumugulong naman yan eh. Diba? Tingnan natin paikot para mas tumibay din yung gilid. Okay? Hanggang doon, paikot. Ayan, tinanggal na rin natin sa malaki yung tape. Ayun. Titingnan ko kung tumutulo na eh. Kapag tumutulo na, tsaka natin haguran ng roller. Kung kumakayat na sa gilid. Tingnan natin.
Wala pa eh. <laughs> Ngayon ito, ganda no. May imperfection pa konti. Pero okay na yan kasi bababa pa yan eh. Ito, maganda na to. Tsaka ang purpose para hindi matalas yung kanto. Bababa dyan yung resin. Ang ganda na ito. Mas maganda pa to kaysa doon. Ay, naganda bula-bula. Tapos ano eh. May hibla ng roller tingin ko eh. Ibang roller kasi ginagamit dito dapat yung ano. Yung parang bakal yung roller niya. Pang resin talaga. Wala tayo nun. Kaya tiyaga na lang. Pero okay naman. Hindi mahalata kapag malayo eh. <laughs> Tsaka hindi siya masyadong pantay eh. No? Tingnan natin bukas kung papantay pa. So hagurin ko lang to, paikot ng roller ulit. Kasi titigas yung roller natin. Tapos tingnan natin kinabukasan, no? Kung ano kinalabasan. Okay.